Idol, oh. Medyo maganda-ganda na naman yung panahon. Ayan, oh. Oo, mga yero, napakuha na rin nila rito. Napakuha na rin. Ayan, oh. Oo. Pero tuyo-tuyo na naman yung yero, idol, oh. Kasi nakakawawa naman yung may-ari ito sa baba. Matanda na. Oh, ayan, oh. Halos hindi na makakilos. Yan yung yero, idol, oh. Ayan. Oh, kailangan na siguro pinturahan ito. Kasi ano na yung pintura, matagal na, oh. Ayan. So, mamaya lang, matatapos ito, idol. Yan pa, idol, yung puno na yan, paputulin pa namin yan. Oh, tingnan nyo. Ayan. Mga puno na yan, oh, naging mo estilong gubat na mga <laughs> idol. So, ganito lang yung trabaho namin dito. Tagagawa ng mga bahay, kahit ano man. Mga semento o makahoy o mabakal. Pwede kami mga idol. Ayan. O, lahat yan, ginagawa namin yan. O, mga welder, kuryente, yan mga idol. Pintura mga idol, yan. Ayan, ayan. Gawa ng panibagong bahay, o babato man, o pabakal mga idol, yun, pwede kami dyan, kahit anong klaseng bahay dyan. <laughs> Eh, wala sa camera, Will. Camera. <laughs> Eh! <laughs> Ay, mga masisipag nating mga kasama ito. So, ingat kayo ito sa mga ano ito ah. Ingat kayo lagi. Ano sa mga rider dyan o sa mga driver dyan, mag-ingat kayo mga kaibigan. Mga pre natin yan, mga kaibigan natin lahat yan mga idol. Mag-ingat kayo. So, hanggang dito na lang. God bless.